Pinahintulutan na ng Vatican ang pag-aaral para maging santo ang isang 13 anyos na babae mula sa Ilocos Norte. Yan ay matapos payagan ng Dicastery for the Causes of Saints na suriin ng Diocese ng Laoag ang reputasyon at kabanalan ni Nina Ruiz Abad.
Ayon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP, may malakas na pananampalataya ang dalagita. Inilaan daw ni Abad ang kanyang buhay sa pamigay ng rosary, Biblia at iba pang religious items. At dahil dyan, naging inspirasyon siya sa buong probinsya.
Pumanaw ang dalaga noong 1993 dahil sa sakit sa puso. Magsisimula sa April 7 ang kanyang beatification and canonization sa Laoag. Mga proseso ito para maging santo. Ilan sa mga patakaran ng Vatican para maging santo ay kailangang 5 taon ng pumanaw at isang lingkod ng Diyos.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.